Mga Kalingap, ito pa ang mga YouTube channel na dapat nating suportahan. Associate Kalingap Reactors. Associate Kalingap Reactors. Please subscribe. M S G Channel.
Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kalingap at mga kaibigan. Uh, kumusta po kayong lahat? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan, saan mang sulok ng mundo kayo naroroon. At ito pong uh, video na ito ay uh, ribbon cutting sa bahay nila Juven at ni Nanay Vicky. Uh, tinulungan ni Kindred T V, pinagawaan ng uh, magandang bahay dahil ang kanilang lumang bahay ay uh, sirang-sira na. Kapag umuulan ay mababasa sila. So, panoorin po natin ang uh, sayaw ng Team Kalingap. Napasama dito si Rheina, si Peniel at saka si Kins T V. Kaya panoorin po natin ang kanilang magandang sayaw na ihahandog sa ribbon cutting. Kaya panoorin po natin ito.
Intermission na tawagin ta ang ating mga dancers, Kuya Kens, Peniel, and Mary Joy, kasama si Rheina, Music Maestro.
One, two, three, go.
Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Valsantos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Alcon, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super At Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Bronx, Kalingap David.
O di ba guys, napakagaling ni Rheina. Magaling talaga sumayaw si Rheina guys. Mahilig siyang sumayaw. Mahilig din siyang uh, kumanta. Kumbaga, marami siyang mga talent. So ngayon ay napasama na siya sa Kalingap Dancers kasama ni Peniel at ni Kuya Kins. O di ba? Kaya maraming salamat sa pagtulong ni Kalingaprab, kay Kuya Val, kay Ate Edna, kay Rheina at lalong-lalo na kay uh, Ate Roda na siyang nag-aalaga ngayon kay Rheina. So napaka-supportive talaga ni Ate Roda na uh, kin kinilala niyang parang tunay na anak si Rheina. Kaya maraming maraming salamat sa pag-alaga, sa pagtsatsaga. Dahil ngayon ay malaki na talaga ang improvement ni Rheina. Napasali na siya sa mga mission ng uh, Kalingap, sa lahat ng mission ni Kuya Val, ni Kalingaprab na ribbon cutting, o sumasama na talaga siya. At ngayon ay masaya ako dahil nakita kong uh, napasama na si Rheina sa Kalingap Dancer. Kaya ito na, uh, ituloy po natin hanggang uh, matapos.
Ang mabuting Diyos na makapagin, pati mga kalingap supporters, O F W, mga subscribers. Huwag nang intindihin pa, kontrabida at online bashers. Ang mahalaga ay tumulong sa kapwa, magbigay na may pag-ibig sa kapuspalan, saya at ligaya sa bawat puso ang madarama.
Ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ituloy mo lang, Kalingap, ang pag-ibig sa mahihirap. Ang pagtulong ninyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo. Ang pag-iingat ng Diyos nawa'y laging sumainyo.
So ayan mga kalingap, di ba? Napakagaling ni Rheina, kasama na sa misyon. Sinong mag-aakala na mapasama si Rheina sa mga misyon na ginagawa ng Kalingap? Kaya sana tuloy-tuloy na ang paggaling ni Rheina. Uh, ituloy natin ang uh, ating pagdadasal para sa lubusang kagalingan ni Rheina, para uh, para back to normal na ang kanyang buhay, o di ba? Sayang naman, bata pa siya. So at napakaganda pa napakaganda pa ni Rheina. So um, maraming maraming salamat sa pagtulong ng Kalingap kay Rheina. Maraming salamat at uh, huwag nating kalimutan, subscribe natin Val Santos Matubang, Kalingap Rab at Ate Edna Vlogs, uh, Kindred T V at sa lahat ng uh, Kalingap Partners. So lahat-lahat na itong Kalingap Dancers ay tinulungan ni Kuya Val, kaya ni Rheina, ni Peniel at iba pa. Maraming salamat. Ito po ang inyong lingkod. Huwag po ninyong kalimutan na subscribe din. Maraming salamat.
You can get you off of my mind. Are you still thinking about me all the